Ah, sakto, sakto.
Galing.
Dahil pumasok sa akin yung mga ano, mga salita.
Parang gusto ko lahat naka-video.
Uy, video mo kami.
Lahat ng moments naka-video, no?
Daan, ano kaya yun? Siyempre, iba yung ano dito.
Sa paulit-ulit na nangyayari,
Nangyayari.
bansa ba ang hindi maintindihan? O ang tao ang hindi makaintindi? Mahirap o mayaman, nagsasapuan, yeah. May scratcher sa bibig. Oh, Mister Inspector, bakapan mo naman ang kaibigan mong pulis. Nakapatay ng nakabanggaan, sumumpa sa Inakalang batas ng
Wala ka palang baga mo.
Neto.
huwara. Ba kasi ang bokabularyo na ginagamit ng mga sama Pilipino. Yun ay pangko ang magbabayad ng malaking salapi para maging mukhang kano. Nakalimutan mo na ba ang lahi mo? Ito'y magsisilbing pamula sa tunog. Basta ko na.
Sunday morning rain is falling. There's a movie
Yeah, Yeah.
yeah.
It's unforgettable.
Yeah.
Okay. <laughs> Hey, hey. Pasensya na, kumakapapa sa tono, pero kailanman ako'y laging ganado. Kasama nandito at nakapaikot lang. Nandito na naman at bumibira ng mga barang walang paki alam sa mga nasa gilid. Teka lang yung sana lagay ko dito magilid. Pero pilit, binabalik na kung paano ko binibigay na kung ano yung unang araw pwede ka na maglagay. Yeah, kasama ko ulit yung tropa ko nandito na lagi nang makulit. Pero teka at inuulit yung mga salita na parang napakalupit. Naggitara pa yung tropang mahaba ang buhok. Teka na kami hindi mga bugok. Pero teka tol, handa ko sa bayan. Mga tira natin dito'y di nyo kayang pantayan. Nagsigawan sa daan, mga ilaw ay nakita. Teka lang, bawal dito magpakita na kung ano man yung talento mong binibigay. Sasabihin mo sa akin at pwede ka na maglagay. Ano pa nga ba? Heto na naman itong gabi. Umaga na, parang gusto ko na ring umuwi. Teka lang tol, laki na binabawi. No kung ano sinasabi ko ay pwedeng mamalagi sa inyong utak. Heto ang gitara, heto na, sige na tayo na ay magsasaya.
Gusto na umuwi ni Kuya Sanji.
<laughs> Teka tol, ako'y naman, uulitin ko na lang tayo dito'y bigla na lang magsasaya.
Teka lang, huwag ka munang makulit.
Gusto niya na umuwi.
Makulit.
Hey.
Teka lang, wag munang makulit.
Makulit, makulit.
Teka lang, teka lang. Wag munang makulit. Wag munang makulit. Teka lang.
Teka lang.
Lower.
Huwag munang umuwi, huwag ka munang mangulit.
Oh! Hey!
Heto na naman ako'y mawawala lang saglit dahil ako'y tila sabog dumadaan sa inyong mga isipan at inyo ng likuran. Baka pwede nyo naman napalakpakan.
Wala ka lang ba dyan dito?
Kanina pa ako nandito, inyo lang tandaan na ako yung dati na kasama nyo, makatropa, nandito na't walang asawa
Yeah.
Oh, oh, wag ka muna.
to. Si Kenneth ay single, si Kenneth ay single.
Whoop!
Huwag kang ready to mingle, ready to mingle.
Oh, oh, whoop!
Huwag
Teka lang, teka lang.
Huwag kang tumigil.
Huwag ka munang makulit. Teka lang, teka lang.
Huwag ka muna makulit.
Ulit.
Tara na, sige na. Ibigay mo na. Ano ba ang nangyayari sa aking mata? Yung isa natatawa, yung isa nakatuga. Whoop! Hindi ko na, sige na, ibigay mo na.
Sige na, ibigay mo na. Yung tropa natin ay tuwang-tuwa.
Ibigay mo na.
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang.
Sige na, sige na, sige na.
Hey!
Pahinga muna kaya ako ng konti. Medyo mahaba itong track na to. Ewan ko ba kung ba't ako nandito. Loko lang. Lahat ng yon, biro ko lang.
Eh!
Hey.
Sige na, hindi ko na alam ang paano papasukan ang pagtapos ng kantang to. Oop! Sige lang.
You.
Sige lang, huwag mong pasukan pagtapos ng kantang to. Whoop!
<laughs> May pagka-delay na tamang-tama yung sakto eh. <laughs>
Tama.